Kahit anong tilimutre.
Buti nakuha niyo sila, Chang.
Hoy, Joy, ka-Facebook ko yung kuya mo.
Oh, ano nangyari?
Sabi ko, ano, sinabihan ko na lang sila kuya na padalan ka rin.
Oh. Kasi may, buti ka mo, may naka-Sun Broadband ako na internet eh.
Oo.
Buti nagdala ko yung laptop ko, inakyat ko na lahat.
Ah, kaya nakapag-login ka pa kahapon.
Tapos, oo, nakapag-login pa ako.
Oo nga, nakita nga kita eh.
Pero nauubos na yung battery ng ano, laptop.
Laptop.
Hmm nga. Sabi kala ko nga may kuryente na kasi nakapag-login ka pa eh.
Wala, lubog na tayo doon. Kasi lubog na.
Na ako nga dyan na ako, nilangoy ko pabalik rito para ma-check ko tong bahay. Hinanap din ako hanggang dito sa may kila Mang Tony Galang. Puta, nilangoy ko. Kaya ko pa eh. Pagdating kina Joy,
Oo, sa akin.
dito kina Janjan. Puta, kinulikot dalawang paa. Ang tigas oh, puta, kapit ako sa puno. Yakap ako, puta, mamatay pa ako.
Nakakatakot.
Landline.
Meron ka?
Landline ka na tumawag.
Ah, okay. Sayang naman yun. Zero two, no? Hindi, sayang eh.
Ano yan?
Huwag mo na akong kunan. Grabe ka naman. Ilalagay mo sa Facebook yan eh.
Siyempre, <laughs> kung malayo mo nila si Joy yun. <laughs>
Philip na lang. Alin?
Naman, kaya.